Tara. Uy! Yes!
Oh my God.
Sila Papa, oh. Ilang ikot to? Isa lang?
Ewan.
Grabe naman yung...
Ayan, hello and welcome back po ulit sa aking channel. Nandito kami ngayon sa Sky Ranch, Pampanga. So, relax muna dahil December 25 ngayon. Maglalaro muna kami. Pahinga muna tong araw na to. So, for the kids muna. Tara! Ayan, dahil hindi kami nakapagpabook, nandito kami ngayon sa ticket area. So, bibili kami ng ticket bago kami makapag-rides. Dahil hindi kami nakapagpabook para sa all rides you can na 350 lang.
Ako na lang, punta na kayo kay Papa.
So, ayan, tara na, bili na tayo.
Tara. Ang labo, hindi ko alam mo, hindi nagbibideo eh. Kami muna ba? Kami muna ah. Tapos kayo. Halika na. Uy! Yes!
Oh my God.
Sila Papa, oh. Ilang ikot to? Isa lang?
Ewan.
Grabe naman yung pag-isa.
Hindi. Mas mataas na kaysa sa sinakyan ko.
Eh. Ay, ang dalawa. Hihintay sila. Ayan.
Mag-isa nga lang yung bata, oh. Yung babae. Kilala ko yun eh.
Oh?
Oo.
Taga saan yan?
Ewan ko, feeling ko taga dun din yan sa atin eh. Mag-isa lang siya, oh.
Ayan na, paakyat na kami.
Oh.
Ayan na. Medyo mataas-taas na tayo. Sana sila Papa.
Oh my God.
Yeah. Dalawa lang kami. Sarap pala dito, aircon. Ayun yung mga rides sa baba. Ayan.
Hindi, nalulula ako.
Nakasakay na pala sila, Papa.
Nalulula ako.
Yan sana. Dandahan lang naman yung ano niya eh. Dandahan lang naman yung ano niya, oh.
Oh my God, ang taas.
Ayan.
Oh. Mainit.
Oh my God.
Pero naka-aircon naman. O, tingnan natin yung paligid. Ayun yung iba sa baba. Ayan.
Ganda na yung space shuttle nila. Ako lumulutang.
Ayan na, malapit. Ay, kalahati pa lang tayo.
Ano?
Kalahati pa lang tayo. Nasa kalahati pa lang kami.
Oh my God, oh my God.
Ayan yung ano, oh.
Oh my God!
Ayan, doon pa sa taas. Hindi pa kami naka-abot sa taas. Ayan. Ayan siya.
Akala ko ito na yung taas.
Hindi pa. Laki ng bubong, oh. Bubong. Yun yung mga sasakyan na liliit na, oh. Oo, di ba? Yan. Para tayo, ayun yung building. Ayun na yung kalsada. Kita na dito. Yan. Tapos dito tayo sa kabila. Ayan, kita ang bundok.
Mama, tignan mo yung roller coaster.
Oh, yun yung roller coaster.
Sasakay kami dyan mamaya na Rap.
Ayan, boom. Uy! Parang gusto ko din sumakay dyan.
Ganyan nga namin, mas mataas dyan. Sa Enchanted Kingdom. Boom!
Ay, nataas na namin. Ayun pa ibang parking.
Malulula ka dyan.
Ayan, malapit na kami sa taas.
Bakit dito hindi ako nalulula?
Kasi dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang naman. Ayun, may manukan ako nakita doon, no? <laughs> Ang dami kong makikita yung manukan na nakita ko. Ayun.
Taas.
Tapos yun, may mga pabahay doon. Taas na. Ayan. Ayan na.
Ang taas!
Malapit na kami sa tuktok. Ayan, malapit na kami sa tuktok. Ayan na, oh. Ayan, isa na lang.
Ayun, oh my God, oh my God.
Tuktok na kami. Ayan, kitang-kita na namin lahat. Oh, yun. Ayun na, oh, kitang-kita na ang building. Ayan.
Hindi naman, walang takot sa height sa amin. Lahat gustong mag-rides. Ayan na, oh. Pababa na. Ayan. Ganitong tanawin dito sa taas. Ang liit na ng sasakyan, oh. Yun, oh. Para lang mga laruan. Ayan.
Yun na, nasa tuktok tayo.
Ayan. Tapos dito tayo sa kabila. Ayan. Kitang-kita ang bundok. Ayan. Ang lawak. Ang lawak dito sa taas. Ang laki pa pala ng parking sa likod, oh. Marami pa. Ayan pa. So, ayan, pababa na kami. Malapit na. Pababa na tong aming sinasakyan.
Tagal pala, no?
So, doon na lang sa baba tayo magkita.
Yung bata mag-isa eh.
Ayan na, pababa na kami. Ayan na. Ayan, pababa na.
Sasakay ka din man sa roller coaster.
Isang rides pa lang to. Parang gusto ko. <laughs> Ayan. Ayan na, pababa na kami. Ayan, bababa na kami. Malapit na kami sa babaan. Ayan na.
Ako na nga.
Sige. Mauna ka.
Mabilis naman niya si ate. Ako si ate ang tagal.
Going back. Baba, back. Oops! Out ba to?
Ayun sila, sila pa po.
<laughs> Ayun yung dalawa. Ayun yung dalawa. Ayun yung dalawa. Bababa na yung dalawang yan. You know. Oops, baba na kayo dyan. Oh. <laughs>
Oh, pati yun doon, oh. Oh, yan, pati yun, oh. Yun, oh, yun, oh, yun, oh.
Balik, oh. Muna. Boing.
Pati ano?
Tingnan mo, wala silang payong. Ang init.
Hindi pa mabilis, hindi pa mabilis pag
Tanghaling tapat ngayon. So, ayan sila nakapila. Ayan, hindi masyadong mahaba ang pila kasi tanghali nga. Siguro mamayang mga hapon hanggang gabi, napakarami na nito kasi maraming nagpabook. May mga bracelet sila, yung mga naka-rides all you can. So, yung mga walk-in, ayan, diretso na lang dun sa mga sasakyan yung mga rides. Pero mas mahal siya kaysa dun sa rides all you can na magpapabook kayo. By schedule. Ayan, by schedule ang pagpapabook sa kanila. Ayan, kami ay walk-in kaya ganyan. Okay na rin kasi pipiliin lang namin yung mga rides na gustong sakyan ng mga bata. Ayan, nandyan na sila, nasa harapan. Gustong-gusto nila yan, yung tumatalembong sila. <laughs> Ayan. Ayan. Gusto na ma-experience yung, ayan, naku. Ayan na, oh. Ayan, ang gusto nila. Oh, tumataob. Naku, hindi na ako sumakay dyan. <laughs> Baka bumaliktad yung sikmura ko. <laughs> Gumawa tayo ng arroz caldo nang wala sa oras. So, ayan sila. Ayan. Yan ang loop coaster. Loop coaster. Ayan. Isang ikot lang naman pero nakakahilo pa rin. So, ayan na sila. Ay, napababa na yung dalawang chikiting. Ayun, oh. Ayan. Oh, ang tapang nila, oh. Nasa unahan pa sila talagang dalawa, oh. Ayan. Oh, nasa unahan. <laughs> Tuwan-tuwa sila, nasa unahan sila, eh. Oh, tapos na. Ayan na.
Rap, ayaw mo na.